Ako'y 52 anyos sa taong ito at nagtatrabaho sa mga lugar ng construction sa loob ng 30 taon. Dahil sa bigat ng trabaho at kinakailangan magbuhat ng mga mabibigat na kargada, nagkaroon ako ng cervical spondylitis at kapag ako'y naglalakad, nag-iingay ang aking mga tuhod at kasukasuhan. Isang friend ko ang sumubok maggamot ng Diamond Glucosamine at nalaman niya ito ay epektibo. Kaya pinakilala niya sa akin to at napatunayan ko na ito ang pinaka-epektibong produkto na ginamit ko. After 3 to 5 days only, humupa na ang sakit ng kasukasuhan ko. Hindi na namamaga dahil sa tuyong synovial fluid. Sabi ng doktor, ang Diamond Glucosamine ay nagpapabuti ng kalagayan at level ng synovial fluid. Pagkatapos ng 2 linggo na pag-inom ng Diamond Glucosamine, pakiramdam ko ay 85% na ako nakarecover. Tignan niyo naman, napakadali rin magbuhat ng mga 5 kilograms na dumbbells. Nagpa-check up ako sa hospital kamakailan lamang at tunay na namangha ang mga doktor sa pagka-recover ng bone and joint health ko. Ngayon ay ganap ng mabuti ang aking physical condition. Malaya nakakagalaw ang aking pakiramdam at parang ako'y nasa kabataan pa lamang. Salamat sa Diamond Glucosamine. Maraming salamat sa Diamond Glucosamine sa pagtulong sa akin na mawala ang pananakit ng aking mga kasukasuhan.